Anong festival kayo? No, Coco, ma'am. Coco. Uh -huh. Hindi ko na kayo maano. Okay, harap dito. Hello. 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 Hello, love. Grade 7? Grade 8. Go. Kaway-kaway naman kayo dyan, mga kamamsis. O, oh, tignan nyo mukha nyo sa kwan, ha? Ah. Hello. Hi, ma Hello. Mami, naman. I love you. si Tignan nyo ito. anton kayo. Hello. Hello! Hello! Hello. Uh, Montage. Montage! Hello guys! Hello mga kamamsis! Ang cute, cute naman ng mga grade 7. With their cute <laughs> advisor. <laughs> OMG, meron pala sila doon. Bakala meron advisor. <laughs> Pwede ba kami umiga dito? Tara, go. Good luck, guys.